Usapang pakikipagbalikan tayo ngayon mga kapapong. Pero madalas kasi dito sa ating channel, sa video natin, madalas pinag-uusapan yung mind games. Kung paano mo tatapatan yung ex mo, kung paano mo ilalabas yung mga energy level mo, kung paano mo ipapakita na ikaw nga po ay positive sa ngayon, kung paano mo ilalagay sa curiosity stage ang ex mo nang sa ganon siya po ay magkaroon ng realization. Pero sa ngayon, pag-uusapan pa rin po natin kung paano natin siya mawi-win. Pero this time, hindi masyadong mind games. It's like tapping inner emotion. Ate, madalas ako mag-vlog ng mga ganito, yung tipong parang push button at ito po ay matitrigger. And later on will become a realization. Ngayong araw na ito mga utol ay pag-uusapan muli natin ang mga bagay na yan. Pero bago yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Tapping a certain part of his or her inner emotion ay napakalaki po na maitutulong kung gusto mo maibalik ang ex mo. Previously mga kapatid, ako po ay nag-vlog na kung halimbawang kayo nga po ay maghihiwalay, importanteng ma-validate mo muna yung feelings ng ex mo bago ka dumipart, bago ka dumitouch, or bago nga po tayo mag-no contact. Nang sa ganon, ito po ay makapagbigay assistance or makatulong nga po doon sa pagkondisyon ng mind ng ex natin habang kayo nga po ay papalayo ng papalayo or dumidetach. Pero kaakibat kasi ng isang breakup ay yung tinatawag na tampuhan. Di ba maraming negative thoughts yan tulad ng galit, guilt at kung ano-ano pa. Pero yung tampuhan mga utol, hindi pe pwedeng mawala eh. Whatever, kahit ano po ang edad natin, talagang laging kasama yan. Meron nga po akong client na nasa sixty-eight years old na, pero tampuhin pa rin. Psychologically kasi, every person, kahit nga po siya po ay eighty years old na or even younger, sixteen years old or younger pa, lahat tayo ay may tinatawag na inner persona. Kasama na dito yung pagiging childish natin. Kaya nga minsan pagka breakup, lumalabas ito mga utol. At hindi lang basta lumalabas, grabe ang kinahihinatnan. Kaya minsan hindi e-epekto eh. Kung halimbawang gagamit tayo ng mga matured proseso tulad nga po ng no contact at kung ano-ano pa. Pero kung halimbawang ang ex mo pala ay ginagamit or lumalabas nga po yung pagka-childish niya. Umaasal bata at kung mga tuwiran ay talagang parang bata talaga. Ngayon, ikaw naman bilang naguguluhan ka, lalo mo hindi maintindihan at hindi mo alam kung paano i-deal ito mga utol. Kaya nga kung lalaruin natin, halimbawang bibigyan mo siya ng mga certain mind games, lalo na kung halimbawang disappointment ang kalalabasan sa kanya, lalong lumalabas yung pagka-childish nila. Nahihirapan tayo lalo dahil nga po lalong nagtatampo ng nagtatampo. Of course, Kadikit pa rin ito or kasunod pa rin ito yung no contact. Kasi po yung pag-distance or detach, ito po yung sinasabi natin na parang magic sarap nga po ng pagluluto. Hindi makukumpleto yan mga utol kung walang seasoning. Sa mga coaching session ko, binabanggit ko na hindi natin pwedeng lagpasan, hindi tayo pwedeng umiskip dyan or dayain natin, gumamit tayo ng mga cheat mode para hindi na natin maranasan yan o hindi na po niya ma-experience yan mga utol. Hindi po pwede. Walang lasa at walang saysay kung walang seasoning. Kaya kailangan pa rin talaga yung no contact. Ngayon, ano ba yung sinasabi natin na childish? Paano natin itatap yan? Ang ibig ko pong sabihin mga utol, parang bata. Di ba po ang isang bata, for example, hindi mo na ibigay yung laruan. Kunyari siya po ay nagpapabili ng Barbie or Transformer, tapos hindi mo na ibigay ito mga utol. Di ba po talagang wasak na wasak, sira, apektado, pati pagkain niya, pagtulog, pati pakikitungo niya sa'yo, yung approach, lahat-lahat na. Ito po ay masisira. And the more na lumalayo ka doon at hindi mo tinatap at hindi mo binabalikan yung problemang yon, the more siya nagtatampo. And eventually, ito po ay nagiging traumatic experience kahit nga po napakaliit na bagay lang. Psychologically, marami ang meron sa atin yan. Kahit sino mga kapatid, kahit yung mga nakakatanda na, may mga nare-recall pa sila ng mga childhood trauma nila. Kaya madalas ito po ay lumalabas during breakup situation kahit nga po ito ay many years ago. Di ba po katulad ng isang bata, hindi naman natin sasabihin sa kanya na, ay hindi tayo pwedeng bumili ng ganun eh, wala tayong pera or whatsoever. Di ba po kadalasan pagka ginawa natin yan, nagiging masama ang situation or hindi nga po niya ito naiintindihan, lalong lalala. Ang dapat natin gawin is itatap natin yung inner childhood emotions niya tulad ng, o sige, ganito na lang, pag uwi ng papa mo, sige papabili tayo ng ganyang laruan. Or kaya naman, next week bibili tayo ng mas malaki dyan. Or kaya naman, kakausapin ko si Ninong para regaluhan ka sa birthday mo. Or kaya naman, kakausapin ko si Ninong mo o si Ninang mo para regaluhan ka ng katulad or yan ang mismong gift para sa'yo. Di ba po pagka yun ang nafe-feel ng isang bata ay parang gumaganda yung pakiramdam and then eventually kumokonect ka emotionally dun sa taong nagsabi. Bigla siya nagiging valuable sa'yo at yung tension, yung pressure at kung ano-ano pang traumatic experience na nararanasan mo ay biglang kakalma at huhupa. Same thing with the breakup. Ito po ay may expectation. Alam naman po natin na pagkahalimbawang kayo po ay naghiwalay, kasunod nito yung mga magiging miserable ang mga situation, mga araw, mga oras at pakikitungo niya sa'yo. Kaya nga importanteng itap natin ito at sabihin sa kanya na, okay, naintindihan ko naman yung point mo na tama nga naman kung halimbawang ang dami ng toxic at nangyayari sa atin na masama, especially yung mga kasalanan ko. Sa ngayon, of course, I'm very sorry. Wala akong magagawa doon. But if you believe na kailangan nating mag-distance muna at mag-walk away muna, sang-ayon naman ako doon. Because alam ko naman na you know what's right for us at susuporta ako doon. So pagka ginawa natin yun mga utol, parang tinap natin yung childish emotions ng ex natin katulad nga po ng pag-deprive ng isang laruan na Transformer or Barbie. Ang maiisip niya ngayon, tayo po ay maayos kausap.
Dito na papasok yung PapongTV theory na sinasabi ko nga po na kung halimbawang kayo po ay mutual at similarity, pinaramdam mo sa ex mo na kakampi mo siya, hindi mo siya kaaway, mas dadaloy po yung mga inaasahan natin na mga memories, foundation, happiness, positive things, at admirations niya sa iyo. Kasama na po ng mga respect, trust, and understanding. Kesa naman yung pinapakita natin na para bang, okay, hindi kita mabibila ng laruan eh, ano magagawa ko? Kasi ang gusto ko mag-ipon ka ng pera, ang gusto ko mag-save tayo ng pera, or gusto ko pakainin kita ng cake, ayoko kitang bilhan ng laruan. Ganun kasi nangyayari pag halimbawang nasa breakup ka. May gusto yung ex mo pero may gusto ka rin na iba para sa kanya, which is hindi kayo nagkakasundo. Pero what if kung halimbawang i-acknowledge mo yon, i-validate mo nga yung feelings niya at itatap mo yung childish emotions niya na sasabihin mo nga po na walang problema dyan. Or sige, pag-iipunan ko ng pera or maya-maya, bilhin natin. Di ba po? Siguro siya na po yung pinaka number one at unang-unang matutuwa sa nangyari kasi ganito yan eh. Pagka yan po ay nakikipag-break, every exes po ito ah, mga dumper. Alam naman po natin na may self-doubt yan. Even dun sa oras or sa araw na kayo nga po ay nag-uusap, nag-aalangan din yan. Nag-aalala at nag-iisip din yan kung papaano ka magre-react. Ngayon, pag ikaw ay nag-react negatively, lalo nilang na-justify yung breakup, di ba? Ang gagawin nila, hindi sila magpapatalo sa'yo. Okay, may mga ex na kakalma or magpapaliwanag. Pero mostly, di ba talagang makikipag-away o sabihin na nga po natin makikipagtalo sa inyo. Kasi kailangan nila yun eh. It will help them justify that the breakup is right kung halimbawang hindi kayo nagkakasundo. Kasi ang gusto niya pagka ganun is magkamali ka, lumabas yung negative person, lumabas yung wrong person, lumabas yung tao na hindi dapat karapat-dapat na ibalik sa relationship. Bakit nangyayari yon? Kasi nga po, hindi nga po siya sigurado sa breakup. Pero kung halimbawang i-acknowledge mo yon at itatap mo nga yung childish or sabihin na nga po natin childish persona ng ex mo, ay siguradong dadaloy at dun pa lang gaganda na kagad yung pakiramdam niya sa'yo. And then you can proceed to the no contact. At sigurado naman po akong magiging very effective ka ngayon kasi nga po gumawa ka ng positive connection bago ka dumitouch. Na-vlog ko na rin siya before pero hindi ko in-specify kung ano ang itatap natin. Ang sabi ko lang before is i-validate mo yung feelings ng ex mo. Same thing with the manager at customer na nag-aaway, nagrereklamo. Binanggit ko na siya before na ang customer, of course, hindi ka naman makikipagtalo dyan. Hindi naman sasabihin ng manager na, ah, okay, sige, lumayas ka. No, ang gagawin ng manager, sir, ah, may I help you? Ano po ba ang naging problema? Di ba? Pag sinabi ng customer na, eh kasi yung pagkain hindi masarap. Yung pagkain is ganito. Okay, okay, I'll go to the kitchen, check-checkin ko po mabuti, but I'm very sorry. Kung gusto mo po, bigyan ko po kayo ng salad. Di ba binabalidate mo yung problema ng customer? Hindi yung tipong nakikipagtalo ka, eh kung ayaw mo kainin, huwag kang kumain dito. Hindi po ganun. Psychologically, kailangan po nating itap, especially nga po yung mga childish persona, emotions ng taong ito. And of course, no exemption sa ex natin.
Kasi tao rin yan, di ba? By nature, yan po ang pag-uugali ng bawat isa sa atin. Maliban na lang kung hindi tao yung ex mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.